Okay, so ayan, G T I D tayo. Ito na yung mga Mighty. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. So welcome dito sa ating YouTube channel at welcome din dito sa ating sari sari store. So maulan na hapon sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood ng ating video, ayan. Maulan na hapon, maulan na naman dito. So ngayon ay January nine, Huwebes, uh, G T I D and P M F T C Day. So nauna ko na i-vlog yung sa Marlboro. So next natin is si Mighty naman. Okay, so ito yung resibo. Sobrang haba ng resibo ng G T I. Kunti lang naman yung aking babayaran sa uh, G T I. four thousand five hundred twenty-eight. Sobrang... <laughs> Ah!
Di, pag kumanising nga, bibili kuya.
Oo. Okay, so kin-, kunti lang yung ano babayaran ko pag ano sa next na pumunta sila dito. Ito yung first ano ko, ito yung first uh, credit. Kumbaga, di ko alam kung ano ba tawag dito, consignment or credit, basta yun. <laughs> Basta yun ba yung kukuha ka tapos next pagpunta nila dito, doon ka lang magbabayad. So konti lang kasi unang ano ko to, unang kuha sa kanila. Kasi nung pumupunta sila dito, nagka-cash lang ako kasi kailangan daw i-registered muna yung aking pangalan. So na-registered na yung pangalan ko pero hindi pa rin ako naka, uh, kuha kaagad sa kanila ng uh, mga Mighty kasi kailangan daw mga one month pa daw bago ako aprubahan na makakuha sa kanila. So ngayon, ngayong araw na to, January nine, so naaprubahan na tayo. Um, nakakuha na tayo sa kanila, pwede na daw ako mag-credit, kaya lang limit lang din. Wait, may nabili. Ade. Okay, so may bumili ng Mickey, fresh Mickey. Ayan, may nagpapatugtog na naman. Nag-start na naman magpatugtog yung kapitbahay namin. Okay, so tuloy tayo. So ito yung first ko na credit sa G T I. Pinagbigyan na nila ako kasi dati, hindi daw pwede. <laughs> So konti lang yung binayaran, ah, konti lang yung babayaran ko na sa five K, mahigit lang kasi limit pa lang daw. Ah, three rim pa lang daw yung pwede nila ibigay sa akin. Kailangan daw muna makita kung maganda ako kumuha sa kanila. <laughs> At kung nagbabayad ba daw. <laughs> Kaya siguro ganun. So limit three rims lang. Pero hindi umabot ng tatlong rim kasi, ayan, hindi umabot ng tatlong rim. Ayan, eto lang siya. Ano lang, dalawang rim lang. Tapos, dal-, tatlong kaha na may take. Yung, ayan, nabawasan na ng isa kasi may bumili. So, binigay ko na yung isang kaha. Kaya siya, dapat kasi tatlong rim daw yung ano ko, yung, uh, pwede ko kunin. Kaya lang kumuha ako ng Winston kasi may naghahanap nga ng Winston dito sa tindahan. Kumuha ako ng limang Winston. Tapos si Camel, napakuha na din ako. Ayoko sana kumuha ng Camel kasi hindi naman masyado mabenta si Camel. Wala pa masyado Camel dito sa lugar namin.
So, bago lang siya dito sa lugar namin kaya hindi pa ganun ka mabenta. Napakuha na din ako kasi si Camel daw ay may free na isang kaha. Bibili ka ng tatlo ito. Tatlo yung kukunin mo na Camel, tapos may free ka na isang kaha. So, kinuha ko na din siya <laughs> kasi sayang din yung, ano, sayang din yung isang kaha. Try ko lang din naman kung may bumibili. May bumibili sa amin ng Camel pero pa isa-isa lang. Uh, mga Mighty talaga sila dito at saka Marlboro talaga. Yun ang kanilang mga sigarilyo dito. So, na, na ano naman ako kasi, kasi may free. Pinakuha ako nila kasi may free. So, try natin. Uh, seven pesos lang pala ang bentahan ng Camel, sabi ng uh, ahente ng Mighty. Kasi nagtanong ako sa S R P, magkano ba, ng, magkano ba ang bentahan ng Camel? Sabi nila ay seven. Kala ko kasi eight pesos. So, same lang pala siya sa ibang Same pala siya sa ano sa Chester, seven pesos. Uh, minsan kasi nakakalimutan ko ang presyo, lalo na kung bago lang dito sa tindahan. Okay, so ayan mga kasari, mga tindera, so ito lang yung share natin ngayong uh, hapon. Itong mga G T I lang, itong mga may, itong uh, mga G T I products, itong Mighty. So, uh, konti lang itong Mighty sa akin. Pag ganito lang siya na dalawang rem, konti lang siya, hindi na yan naabot ng two weeks, makakabili na lang ako sa groceries. Okay lang yan. Kasi ito lang talaga yung binigay nila sa akin, tatlong rim lang daw. Kaya lang, bumili, kumuha ko ng Winston, kaya ganito na lang. <laughs> Hindi na siya umabot ng tatlong rim. Okay, so ayan, maraming salamat sa inyo. So ito lang yung may share ko. Kung nagustuhan ninyo yung mga vlog natin, ayan, subscribe nyo na yung channel natin. At uh, pakiclick na rin yung bell para updated ka kung may mga bagong video ako na i-upload. Ako po ay nag-a-upload ng mga ganitong content, sari-sari store vlog, kung ano-ano yung ginagawa ko dito sa tindahan, yun po yung ina-upload ko. At sa mga nakasubscribe na, ayan, maraming salamat sa suporta ninyo sa pag-subscribe sa channel natin at sa panonood ng ating mga video. Maraming salamat! Okay, kung hindi kayo busy, pwede nyo na rin i-like and i-share yung video natin para mas madami pa yung mag-subscribe sa atin. Ayan, maraming salamat. Happy selling mga kasari! Bye-bye! Okay, dito ko na ilalagay. Okay, so dito ko ilalagay. Tapos, ganyan ko lang muna si Camel. Okay, ayan. Para mas makita nila si Camel. <laughs> Kasi bago si Camel. Pangalawang beses pa. Pangalawang beses na yan si Camel ngayon. Kasi nung una nag-try ako ng dalawang kaha, hindi siya ganun talaga kamabenta. Okay, so ayan. Bye-bye!